Ayan, hello po mga kapambihira. Good morning. Welcome back po sa ating channel, Brother Jose. At namiss ko po kayo. <laughs> At ngayon po ay medyo ano pa rin tayo, masama pa rin ang pakiramdam pero nagpilit na po tayo mag-vlog. Opo. Maulan po ngayon dito sa amin kaya po naka ano tayo, nakasasakyan. Opo. At mahirap na magkasakit. <laughs> Papunta po tayo ngayon kala RJ. Samahan niyo po kami mga kapambihira at meron po tayong sorpresa para sa kanila. Ayan po yung ating panahon ngayon, no? Medyo ano, maulan. Makulimlim, may bagyo po sa atin ngayon. Araw po ngayon ng Lunes, mga kapambihira. May taga-subo po tayo habang nagdadrive. Kasi inabot po tayo ng pananghalian sa biyahe. Tamis? <laughs> Kahit maalat yung ano ko kinakain ay ang tamis. Ayan mga kapambihira, nandito na po tayo sa kanila. Medyo nagtatagiti pa, kaya po nakasombrero tayo. At sinuot ko na po yung ano, damit ni King Lux. Ganda. <laughs> Ayan, ay, nakita ko po yung ano nila. Oh. Mas lalo na nagiba yung hole nila. Oh, dito na po tayo, samahan niyo po ako mga kapambihira. Ganda ng alaga nilang kalabaw. Oh. Ang taba. Ayan, kinausap ko po yung isa sa ano nila at ano, bibili po tayo ng mga tsinelas, kaya lang hindi po ako nagbili ng maramihan kasi ano, pumunta po tayo dito ngayon para sukatin muna yung mga tsinelas nila kasi masasayang naman po kung bibili tayo ng madami tapos hindi rin po magkasya sa kanila o masusobra lang, sayang. So babalik tayo ng Daet, bibili tayo. Na ito na po yung mga bata oh. Dito kayo be, susukatin namin yung mga paa nyo. Pabili tayo ng tsinelas.
Sige daw ate, sukatin mo daw. May ano ka dyan? May tingting ka dyan?
Mamang nani ka na malese, magkanya-kanya ko lang mako.
Kuha kayo ng tag-iisang tingting. Kuha kayo tag-iisang tingting. Bawat isang bata, tag-iisang tingting. Nagtatagiti oh. <laughs> Okay, mga bata, sukatin nyo na yung ano, paa nyo kung gaano kahaba. Simulang dulo ng hinlalaki hanggang sa dulo ng sako, ha. Tapos putulin nyo yung tingting. Tapos ibigay nyo sa akin. Sa kabila, be, sa kabila. Ano, sa dulo ng hinlalaki.
Di ka maliwanag eh, pati, aba.
Di, sige, okay na yan, okay na yan, oh.
Yan.
Ayan, oh, putulin mo.
Itapat na itatagdok.
Putulin mo yan. Ay, hindi.
Lala.
I-atras mo na yan. Atras mo. Atras.
Tama tasi.
<laughs>
Hindi makakita.
Sige daw, ikaw daw, ate. Isakto lang at ako na lang mapasobra niyan. Kasi sayang naman kung mabili tayo ng madami. Oh. Putulin mo na yun, ate. Mm. Yung mga pambabae, hiwalayin nyo. Pambabae, panlalaki. Oh. Sigurado na ito? Ganito kahaba ang paa mo? Parang haba naman.
Salamat.
Sigurado, sukatin mo daw ulit.
Ako.
<laughs>
Tanga-tanga. Oo.
Sobra!
Ba't mo?
Ako na lang mapasobra. Isakto lang nyo sa paa at ako na lang mapasobra. Mm. Babae ito, pambabae ito. Ito, sakto na yan, oh. Ikaw, be. Sakto na to, be? Oh, pambabae ito lahat. O, nasa pa yung iba?
Batet magokat ya.
Kuha na, dali.
Di ba manyapat gan dorola tanggo sa
Yung mga maliliit pa ating bata, nasa na?
Remalin, dahil tag-ukatan ka.
Ayan, oh.
Salamat.
Ang mahiwagang ting-ting po natin.
Bila.
Oh. O, sige, sukatan mo yan.
Katan niya.
Ano yan, lalaki, babae? Ah, lalaki. O, sige, sukatan mo. Sige, putulin. Putulin mo sa dulo. O, pantay mo lang, ha. <laughs> Ah, isa lang. Nasaan na yung iba? Tawagin niyo yung iba. Tawagin niyo, be. Yun doon sa kabila.
Bato! Bato!
Kasi kung dadalhin ko kayo ng diet ay ano, mahirap at madami. Oh, sige, putulin mo ate. Oh, isa pa lang ang sa lalaki. Nasaan na yung iba?
May dalawa kay Riman.
Ano ba ito, babae, lalaki? Lalaki?
Babae.
Ah, babae. Ayan o, magic ting-ting lang po ang gamit natin.
Makikita na rin Yo, yo.
Nasaan na yung iba? Ayan po si Ate Dalia, oh, nagpapaulan. <laughs> Ay, kamusta si RJ, ate? Kamusta? Namumuti na ba yan? Paputi na si RJ, oh. Sukatan mo ng paa, ate. Sukatan mo ng paa. Ito, sukatan mo din. Nagpasukat ka na, baby, doon? Di pa.
Det, mabili tayo ng tsinelas.
Kada sa ligat.
O, lagi kayo nakapaa ay. May nakakita, lagi daw nakapaa. Mabili kami ng mga tsinelas. Magsukat kami sa ano sa tingting.
Narakan, narakan. Narakan.
Ngaga!
Mabili tayo ng tsinelas.
Mamumulta ko ako.
Kamusta, Ate Dalia? Kamusta si RJ?
Ay!
Ha?
Basta may sasabihin pala ako.
Anong sasabihin mo? Importante yan? Ano? Ano daw?
At nandito sila kagawad kanina, tsaka sila Miss Midwife, tsaka yung mga DSWD.
Oh. Ano daw?
Niintay ka pala daw nila nung ano,
Oo, hindi ako nakarating noon. At nagpunta akong Minalabac.
ay, sabi sa akin ni ano, sabi sa akin ni Kagawad, Makatangay, pag nagpunta ka daw dito, magpunta ka daw sa barangay at mag-uusap kayo.
Oh, ano daw? Oh, pumunta ako doon. Kagawad Makatangay. Ah. Tapos, ay, galing kanina dito?
Ang sabi kanina, at tungkol, galing dito kanina, at tungkol daw yata dun sa bahay dun sa Ilaya.
Tungkol daw saan? Okay na daw? Approve na daw? O di pa?
Eh, ang gusto sabihin, makausap ka.
Oh, sige, sige. Mapunta ako doon ngayon.
At galing dito kanina ay,
Mm. Ikaw ba nagsukat ka na? Nandun na yung pinasa mo na sa akin? Mm, sige, sige. Yung tsinelas na RJ, bibila mo, di mo na yan, chichinilasan o saka, di mo na.
ay, hindi mo nga, di pa mo daw maglakad.
Mm. Di naman natingin sa atin si RJ, o lagi nakatago.
Alam ka niya ay.
Alam na ano? Oh, RJ, ba't lagi ikaw natago? Oh, tatago na naman, oh.
Nag-iiyak na nga. Ila, ila itong
Nasaan na yung ano mo, be? Yung tingting mo, nasaan na? Sino, saktong sukat na? Saan mo nilagay?
Dito ko na na eh.
Nagama ka nga.
Ayan, tabaan ng kalabaw nilang alaga, oh. Ito na yun, tatlong lalaki. Kompleto na po ito lahat.
Kumpleto na po.
Yung buong nando sa kabila doon, wala na doon?
Wala po dun bata.
Wala doon bata?
Nagalis na doon.
Ah, oh, sige, sige. Kakaunti pa lang bata dito. Ilan lang ito?
Yung isa pong bata hindi pa po nadating.
Panlalaki isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11. Oh, 11 lang. Sino po yung isang bata hindi pa nadating?
Ang yan Si
So, sukata mo na rin yun. Estimate mo na lang. Pero taga dito yun?
Ang yan kalibo.
Taga dito po yun?
Oh, kapatid ng nagtatakbo na yung bata.
O sige na po. Anuhin mo na. O sige, mabalik na lang ako ha.
Ipunta ko muna.
Ano po?
Tungkol sa ano, sa barangay.
Barangay? Pinapatawag ako sa barangay? Yari tayo. Ano yun? May atraso daw ako doon? Ha?
Hindi yung ano baga, yung feeding.
<laughs> Oh.
Siya nga kung nagdating ka daw noon, pag-uusapan daw ninyo yung kuya.
Ah, oo nga, yun nga daw ang pag-uusapan ay nagkataon naman, nalimutan ko yung schedule sa papuntang Minalabac ako noon. Galing akong Minalabac.
Ay, sabi kanina ni Kagawad Makatangay, pag nagpunta ka nga raw dito,
Siya po ang naka-duty ngayon. O sige, mapunta ko doon.
hintay ka daw doon.
O sige, sige.
Ang
Para makabili na kami ng pawid. Ha? Ayan po mga kapambihira, may dala-dala tayong ano. May dala-dala tayong magic ting-ting. O, para saktong-sakto lang po yung mabibili natin. Tapos, walang susubra kasi sayang po yung susubra. Opo. Baka hindi nila masuot. Ayan. Ayan, hello po mga kapambihira. Nandito na po tayo sa New One Department Store. At ito na po yung ating magic ting-ting. Dala-dala po natin. Tapos nagpapa-assist na rin po kay ate. At siya na po yung pinapahanap ko doon sa mga babae na ano, tsinelas, pambabae na tsinelas. Tatlo lang po yung lalaki na bibila natin na tsinelas. Ito po yung sukat ng nila pa. Opo, maghahanap po tayo ngayon. Ayan mga kapambihira, inabot na po tayo ng hapon. Papunta po kala RJ. Galing po tayo sa pamimili po ng ano, ng mga tsinelas po nila. Medyo natagalan po tayo dun sa ano kasi dumaan po tayo sa barangay kanina. At mahaba-haba po yung pag-uusap namin doon sa may-ari ng lupa na lilipatan po sana. Opo, sa ako na lang po ibabalita kung ano po yung napag-usapan namin. Opo, at medyo nakakalungkot na balita. <laughs> Opo, at ngayon po ay tara muna, papunta na po tayo doon. Nakapamili na po tayo ng mga tsinelas. At sana po ay matuwa po itong mga bata sa simpleng aginaldo po natin na maibibigay. Opo. Ayan mga kapambira, dala-dala po natin yung ano, pinamili natin ano, mga tsinelas para sa mga batang ano, manide. Opo. Ay, naroon sila oh, naghihinaw ng paa. Yan po yung sapa na ano nila oh. Pinaglalabahan, naghihinaw ng paa. <laughs> Oo nga naman, bago ang tsinelas, kaya kailangan malinis. Uy, doon rin sila nainom. Naghihilamos. <laughs> Oh, saan kayo mapunta?
Mahinaw daw yata.
Ah, mahinaw. <laughs>
Maliit ang paa.
Ayan mga kapambira, ito na po yung ating tsinelas na pinamili. Opo. Thank you po kay Tita Corina, <laughs> opo, ng Belgium. Corina Sanchez ng Belgium. Opo, salamat po sa pag-sponsor ng mga tsinelas para po sa mga kapatid nating manide na mga kabataan. So nandito na po sila ngayon at papipiliin na po natin sila ng mga tsinelas. May pasobra na po yan. Sinobrahan na po natin, 12 lang po sila. Sa 12 bata po ay 3 lang ang lalaki.
Oh, makatabata na ko.
So o sinong unang ano, sinong una? Sige, pila na kayo. O pila, pila, is pila.
Nakabida diyo.
Ayan. Papipiliin na po natin sila. O sige, pili na, pila.
Wala ko pili ayo.
O isa-isa lang, isa-isa lang. O. Sige na.
Adin singgoy bitaw.
Ate, palakadin mo siya.
At may ako pakialam.
Bayaan mo siya ating pumili, bayaan mo siyang pumili.
Ada man kada.
Pili na. Yung sukat sa iyo, pili na dyan.
Di sa ate.
Sige na, tapakan mo na yung sukat sa iyo.
Eh.
Teka lang, teka lang. Sukatin mo muna, baka malaki. <laughs> Suotin mo, baka malaki.
Kaya mo naman babaya. Kaya
O yan, o sige, sakto. O sige, sa'yo na yan.
Malen, kadiman, pili dali kinila.
O pili. O ikaw, next.
Aw, di
O next, next. O ikaw na, baby. Ikaw na, baby. Pili na. Sukatin mo yung kasya sa iyo. O. Ay, ayos. Magaling pumili. Isang tingin lang. <laughs>
Eh, kaman Malen, pili dadi, pili.
O, wag mo na maalis ha. Wag mo na maalis. O, pili na, pili na.
Pili dadi Ah,
O, sige na, kuha mo na natin yung isang baby.
Suot, ke, suot.
O.
Mana de suot? Siap.
Kasya. O, magaling. Kasi may sukat man yan. O, sige, next. Ikaw. Ikaw, ano, yung anak ni Kuya Ricky. Ikaw.
Pili, pili.
Pili na, pili na. Alin dyan sa iyo?
Pili dayo, pili. Ate Yawen, ikaw ano ya? Ate Yawen. Ito,
O, sige daw. Sukatin mo daw.
Sukat mo, sukat.
Sukatin mo.
Wala.
Ah, sakto. O, sige. O, next. Next. O, ikaw na. Ikaw na, baby.
Sukatan.
Sukatin mo.
Oh, naroon pa nga.
Hindi sa isikip. O, sige. O, sige, next.
Sukat mo ta.
Sukatin mo. <laughs>
Dadampot yung bagay din pili sukatin at.
Ah, sakto. Magaling. O, ikaw na. Next.
Sukat.
O, Havaianas ang pinili. Magaling pumili. Mahal yan ay. <laughs> Ay, sikip.
Palitan.
Paltan. Dun sa maliit-liit na ano yan. Mas malaki ang kuhain mo, baby. Mas malaki sa iyo. Mas malaki. Subukan mo ito, itong pink. Baka mas mahaba yung pink na yan. Sige daw, sukate.
Sukate din.
Sukate mo.
Eksakto baga?
O yan, sakto, sakto. O sige. O ikaw na.
Ah, sikip, sikip.
Ah, huy, dako dako ah.
Ito yata yung sa baby, oh. Yan, oh, yung ano.
Ay,
Sakto. Hindi, alin, alin.
kaysa
Ano, okay na sa'yo o mas malaki? Mas maliit ang gusto mo?
ah, hudi.
Ano, okay na yan?
Dalat uyo ah.
Dako di man eh.
Uyo ah.
Ay, sikip sa'yo yan.
Sikit. Ito nga ito. Ah, ito, nakatali. Yan. Ayos yan.
Oh, sige.
Yun. Yan, kasya.
Oh, sige, next, next.
Tama na tayo.
Ah, gusto ay Mickey Mouse.
Tama.
Oh, ayos. Oh, sige. Yan na talaga, sure na yan. Oh, sino pang wala? Next. Oh, next.
Oh, yun.
Ayan, yung pinakamahaba. Oh, yan yung binili ko talaga.
Ano?
Dalaga na yata yan, ay. <laughs> Oh, sige, next. Ikaw na, Totoy. Tatlo lang ang panlalaki dyan, ay. Ito lang ang panlalaki, oh. Yan, oh. Yan, oh, tatlo. Oh, sige.
Tama.
Oh, sakto. Oh, sige. Nasaan na yung isang lalaki?
Sapata mo. Nasa bata.
Oh, yan, oh, yung puti. Sa iyo yung puti.
Yes.
Oh, ate, tinan mo daw, ate, kung kasya sa iyo yan. Sige daw. Ha? Sige daw.
Yun ang kasya sa akin.
Oh, sige, pili na kayo. Yung iba pa.
Palit na singgoy.
Ikaw, Toy, siya na yan. Yung puti.
Oh, di.
Oh.
Ay, lakas niya.
Oh, may nagsobra pa.
Bata.
Oh, sino pa yung...
Bata, bata.
Ay, kay Nanay Shirley.
Oh, di bata.
Oh, sige, sa'yo na yung nanay. Sa'yo na yan. <laughs>
Madiklay
Nakakuha din sila. Kuha nyo na po yan. Sino pang ano, wala.
Mama,
Oh, sige, sino pa? Mga kapambihira na may nagsobra pang ano, paghatian nyo na lang yung dalawa, <laughs> tatlo.
Maraming salamat po.
Ayan, magayon na alim daw po kay Tita Corina, opo, ng Belgium. Salamat po sa pag-sponsor ng mga tsinelas. May sumobra pa po na tatlong tsinelas. Si Totoy, makipagpalitan ka dun sa iba kasi parang kasukat yan eh. Ito kanino to? Sa'yo yan? Sinong nawalan ito? Ikaw yung masikip? Kasi tatlo ang binili ko pang lalaki eh. Makipagpalitan ka na lang ha. Makipagpalitan ka. Tatlo yun ay. Ayan. Ayan po mga kapambira, maraming maraming salamat po. Magayon na alim po. Ayun pala po ang tawag sa maraming maraming salamat. Opo. At gabi na po, mag-aalas 5 na po. Nandito pa tayo. So uuwi na rin po tayo at medyo makulimlim. Opo, baka abutin pa tayo ng ulan. Sige nanay, salamat po.
Oh, sige, salamat din.
Sa sunod na lang po ulit. Opo. <laughs> Magayon. Yung magayon po, di ba saan sa Tagalog maganda?
Maganda, alim. Magandang hapon.
Anong magayon na alim? Anong alim?
Hapon. Sa inyo
Ah, ano yung maraming salamat?
Nagpasalamat. Parehas.
Ah, parehas lang yun?
Oo.
Ah, yun na rin ang ibig sabihin nun?
Oo.
Ah. <laughs> Ayan oh, masaya sila mga.
Ay,
Masaya sila oh. <laughs> Wala pa yung mga kalalakihan, di pa nauwi?
hindi pa.
Ay, anong oras po yung nakakauwi, nanay? Anong oras po nakakauwi sila?
Siguro mamaya lang.
Namumulot namumulot pa.
Mm-mm.
Ay, inaabot pala ng gabi yun.
Mm-mm.
Sige, silipin na lang daw kay nanay. <laughs> Silipin na lang kay ate, oh. Sige, at bye-bye po, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye po.
Bye-bye.
Ayan, maraming maraming salamat po sa ating lahat mga kapambihira. Salamat po sa inyong panonood, sa inyong pagsuporta sa ating channel. Thank you so much po. At malaking tulong na po yun sa kanila at napasaya po natin sila. Sa halagang 1,500 po ay masaya na, marami na po na tayong napasaya. Nakabili po tayo ng maraming tsinelas, opo, para sa kanila. Sa mga bago nga po pala nakakapanood ngayon ay pasubscribe po ng ating channel at pahit po notification bell button para lagi po tayong manotify sa mga latest upload po natin. Opo, thank you so much po mga kapambihira sa mga regular viewers, sa mga sponsors. Maraming maraming salamat po. At God bless you po at see you on my next vlog. Bye-bye po!